Nandito po tayo ngayon sa Salinas Elementary School. Nag-kick off po ang Brigada Eskwela twenty twenty-five. At kasama po natin ngayon ang ilan sa ating mga staff. Kasama ko po si Alexa. Ayan ang aking apo. May community service activity po siya. So tayo na maglinis ng ating mga paaralan sa paghahanda sa ating pasukan sa June sixteen. Brigada Eskwela twenty twenty-five!
Brigada, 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 sama-sama para sa bayang bumabasa. Brigada, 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 sama-sama para sa bayang bumabasa. Halina't magkaisa, linisin ang paaralan, kulayan ng kinabukasan, pag-asa'y kanila ilalaan. Sa bawat pinturang dumampi sa pader, pagmamahal sa edukasyon, ating iaalay sa bawat guro at mag-aaral sa tulong ng bawat isa. Barangay, guro at magulang, bayanihan ang sandigan sa bagong Pilipinas na ina.
Tama-tama mga reading materials yung pinupunasan natin. Ngayon talagang tama yung tema ng uh, ating uh, uh, Brigada Eskwela this year. Sama-sama sa bayang bumabasa. Talagang uh, mahina ang uh, ating mga estudyante pagdating sa reading and comprehension. So sa tingin ko talaga, dapat maging maganda ang uh, pagbabago, mga innovations ng DepEd sa, para matugunan, ma-address tong problema na ito ng ating mga estudyante. What is your observation in uh, coming inside a public school, elementary school here in Bacoor?
Uh, I think it's like a humbling experience because I like it's it's all about perspective, and from my perspective, I'm so privileged in what I have and in the school I'm going to, that to see how other kids live that are less privileged than I am, I feel like it makes me want to help them and also give them an equal opportunity as I have, even though it's not really like that sometimes.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Sa bayang bumabasa.